Lumantad na, Dingdong Dantes emosyonal na inamin ang katotohanan tungkol kay ZIA Dantes. Hot topic ngayon sa different social media platforms ang umano'y paglantad ng ex-boyfriend ni Marian Rivera na si San Juan City Councilor and actor Ervic Vijandre matapos nitong isiwalat ang nangyari sa relasyon nila ni Marian at ang umano'y pagkakaroon nila ng anak. Kamakailan nga lamang matapos ilantad ito ni Ervic ay sumunod na ring nagsapubliko si Marian ng katotohanan patungkol sa isyong kanyang kinasasangkutan. Marami nga ang hindi makapaniwala na nagkaroon sila ng anak. 8 years ang kanilang relasyon at first love nga nila ang isa't isa. Kaya naman talagang hindi imposible na magbunga ang mahabang taong relasyon nila. Samantala ay kung nagulat at hindi matanggap ng iba ang rebelasyong ito ay lalo na nga ang kanyang asawang si Dingdong Dantes. Galit na galit daw si Dingdong nang malaman ang rebelasyong ito. Ayon nga sa mga mapagkakatiwalaang source, ay halos hindi raw makakain si Dingdong sa nalaman. Hindi makapunta ng trabaho at talagang labis ang kanyang pagdaramdam sa mga nalalaman niya patungkol sa asawa. Buong pagmamahal at tiwala ang ibinigay niya kay Marian at napakarami nitong sakripisyo para sa relasyon nila simula noong naging magkasintahan pa lamang sila. Samantala, ayon pa rin sa aming reliable source, dahil sabog ang damdamin ni Dingdong, ay matapang nitong isiniwalat ang umano'y pinakatatagong sikreto ng pamilya Rivera at Dantes. Ayon nga kay Dingdong, "Masakit sa akin, pero hindi ko totoong anak si Zia. Inako ko lamang ito dahil mahal ko si Marian. Mahal na mahal. Hindi totoong ako ang ama ng itinuturing na panganay namin. Naawa lang ako kay Marian. At ang isa pa ay may pinagsamahan kami kaya naman inako ko ang responsibilidad kahit hindi ko ginawa. Iniisip ko na lang din ang career ni Marian na matagal niyang pinagpaguran para marating ang tagumpay. Ganon ko siya kamahal." Samantala, ay sa rebelasyong ito ni Dingdong ay mas marami ang nagulat dahil talagang buong akala ng lahat ay anak niya ito. Hindi naman nabanggit ni Dingdong kung sino ba talaga ang tunay na ama ng umano'y panganay nila. Sa ngayon ay tikom ang bibig ni Marian patungkol dito. Tanging prayers nga lamang ang hinihingi ni Dingdong sa kanilang pinagdadaanan ngayon. Hindi raw matukoy ng mga netizens kung ang tinutukoy na anak ni Ervic Vijandre at Marian ay si Zia Dantes. Sobrang hirap daw pero kailangan nilang harapin para na rin sa ikaaayos ng lahat.